Ng Tecno Spark 20 at tapos na ang career ng Poco C65 dahil kailan lang nilabas si Poco at yun ang pinakasulit na smartphone sa may presyong 4,000 to 5,000. Pero mukhang hindi na ngayon dahil para sa may around 4,000 to 5,000 din na presyo, mas lamang sa spec si Tecno tapos mas mura pa compare kay Poco C65. Makukuha mo lang to ng 4199 sa may Shopee ang Tecno Spark 20 sa may 8256 na version at meron siyang 5.4 na SRP. Diyan pa lang sa storage is sobrang sulit na. Meron siyang dual speaker at G85 na processor, 50 megapixel na main camera, 32 megapixel na front selfie camera. Well guys, napakalaking upgrade ng Tecno Spark 20 sa Spark 10 na sinundan niya. Dahil naka G37 na si Spark 10, G85 naman si Spark 20. Dating teardrop na si Spark 10, ngayon naka punch hole na si Spark 20. Dating 8 128 na si Spark 10, ngayon naka 256 na nga dito sa may bago. Sa camera, same lang sila na merong 50 megapixel, pero sa may front camera sila na upgrade. Dahil naka 32 megapixel na nga siya ngayon, at 8 megapixel lang sa Spark 10 dati. At dati naka single speaker lang, at ngayon naka dual speaker na. At the rest halos parehas na sila sa specs nila. Nung unang lumabas ang Spark 10, yun ang isa sa merong pinakapangit na smartphone ng panahon niya. Mataas lang yung megapixel ng camera, pero overall para sa akin di nasulit. At finally, ibang usapan na nga sa Spark 20 ngayon. Meron tong 6.6 inches na merong IPS na 90 Hz sa display, na merong punch hole na camera, at 720p resolution. Goods naman ang display na to, hindi naman siya ganun kaliit, hindi rin siya ganun kalaki. Sa charging speed, meron lang siyang 18 watts sa charger. Okay lang naman yan dahil entry level lang naman to. Maybe sa Spark 30, baka maging 33 watts na to. Sa camera dito ako medyo nagulat guys, dito kila Tecno sa kila Infinix na yon. Dito mga lumalabas sa mga bagong smartphone nila, medyo meron talagang malaking improvement dito compare sa mga lumang Tecno at Infinix. Para sa akin, bonus ng 50 megapixel ang main camera na to, dahil kahit sa mga normal shots lang guys, kaya ayos na ayos na to para sa akin. Yung front camera niya, meron nga siyang 32 megapixel. Ito siguro ang kailangan ng improvement. Dahil kahit naka 32 megapixel to, still hindi pa rin ako nagaganda sa may camera niya. Pero okay na okay pa rin naman to, considering na napakaraming specs na sulit dito sa Spark 20 ngayon. Ito yung AnTuTu score ng Spark 20 at supported pa rin siya ng 5 fingers sa may multi-touch. Di ko lang magets guys kung bakit ganito yung mga smartphone nila Infinix sa kanila Tecno at nila Itel, na puro mga 5 fingers lang yung supported nila sa may multi-touch. Dahil sila Realme, sila Xiaomi at sila Poco, puro mga naka 10 fingers yun. Magiging 10 fingers lang yung supported nila Tecno pagka naka-AMOLED na yung mga display. Pero pagka naka-IPS lang, eh puro mga 5 fingers lang. Pero yung mga IPS naman nila Redmi sa kanila Xiaomi at Realme, kahit naka-IPS nga sila, is naka 10 fingers pa rin. Sa design, mukhang ito talaga ang mauuso sa mga bagong smartphone na Infinix at Tecno ngayon, itong formang iPhone na camera. Literal na ginaya siya sa may iPhone. Nagbabago lang sila ng mga kulay sa likod, pero sa mga forma ng mga bagong release nila, ay pare-parehas lang. Helio G85 nga itong processor ng Tecno Spark 20 ngayon. Parehas na napakaraming smartphone nila ng mga luma. Sa Mobile Legends, gusto naman yan, dahil sobrang luma na ng G85. Ang pinakalumang smartphone ko na merong G85 na processor dito ni Tecno is ito si Tecno Spark 7 Pro, Tecno Pova 2 at si Pova 3. Naka G80 itong si Spark 7 Pro na same lang naman ng G85 at G88 ngayon. Ang nangyayari sa mga smartphone nila Infinix at Tecno ngayon guys para sa akin, ay parang itong si Spark 10 Pro. Imbis na ibenta nila sa may discounted na presyo, ang gagawin nila is ibebenta nila next year, tapos gagawin Tecno Spark 20 yung pangalan. Tapos ibebenta nga nila sa mas murang presyo. Dahil itong si Spark 20 ngayon, ay halos ito guys ang specs ng Spark 10 Pro last year. Halos identical yung specs nila. Meron lang konting downgrade sa may display ng Spark 20 ngayon dahil mas maliit siya. Tapos naka 720p lang. Dahil naka 6.8 inches na meron 1080p sa may display si Spark 10 Pro. Pero sa may camera, sa may processor, saka sa battery, saka sa charger, at sa may forma ng camera, halos na parehas na presyo yung dalawang smartphone na yan. Kaya ibig ko lang sabihin kung naka Spark 10 Pro ka na, or even mga lumang smartphone meron G80 to G88 na mga processor, kaya walang reason para magpalit sa bagong smartphone na yan. Dahil wala naman yung pinagkaiba sa mga performance like nga sa may Call of Duty Mobile, still yan pa rin yung kanyang settings at gameplay guys. Kumbaga para lang kayo magpapalit ng bagong design at bagong upgrade sa may Android version. Pero sa pinaka-performance ng smartphone, wala naman silang pinagkakaiba. Pero perfect bilhin ng smartphone na to kung galing ka sa smartphone na merong Helio A10 ito na processor at G35, dahil malaking upgrade talaga siya. Pero kung bitin ka pa rin sa specs ng Tecno Spark 20, hintayin mo ng Spark 20 Pro at ang Hot 40 Pro dahil mga naka G99 yon, pero syempre mas mahal sila. Pero kung around 4,000 ang budget nyo at willing naman kayong bumili sa online, para sa akin napakasulit ng smartphone na yan. Kaya as of recording this video, ito na ang pinakasulit na smartphone sa may ganitong presyo ngayon guys. Saka magaling din talaga sila Tecno guys. Inuuna nilang ilabas yung Spark 20C na meron G37 lang. Tapos itong si Spark 20 nga na mas maganda. Sayang tuloy sa mga nakabili ng Spark 20C dyan. Kaya para sa akin di na si Poco C65 ang pinakamagandang smartphone sa ganitong presyo. Mas bet ko na si Tecno Spark 20 ngayon. Pero kung 5G na smartphone naman ang gusto nyo, nandyan din si Itel P55. Nasa first comment yung link guys. Thanks for watching.